Ayan guys, hi everyone. Hello, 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 hello. Ayan, this is my family. So, pakikita ko sa inyo ngayon ang gagawin namin. So, meron tayong eating fellowship. Ayan. Ayan si Mother. Ang mga kamag-anak natin.
Okay. Ay! Muna ang katahimikan. Mga katribo, muna ang katahimikan.
<laughs> Tribo.
Pararangalan muna natin ang Diyos.
Tribe, Cerezo Tribe. <laughs>
Ano, magpasalamat tayo sa Lord. Hallelujah. Lord, salamat po, O Diyos, sa gabing ito, Panginoon, sa isang masayang pagtitipon, Panginoon, Lord God, ng buong pamilya, Panginoon. Thank you, Panginoon, sa mga opportunity na ito na ibinibigay mo po sa amin, Panginoon, dahil ikaw, O Diyos, ay sobrang mabuti sa aming buhay. Lord, thank you, Panginoon, sapagkat minsan pa ay nagkasama-sama kaming lahat.
Amen.
May kagalakan, may kapayapaan na nararanasan, Panginoon, ang iyong awa, ang iyong habag, at higit sa lahat, Panginoon, ay ang masaganang biyaya at pagpapala na ipinagkakaloob mo po sa bawat isa sa amin. Lord, thank you, Panginoon, sa kalakasan. Thank you din, Panginoon, sa mga kagalingan na aming tinanggap sa iyo, Panginoon, Lord God. Tunay nga, O Diyos, ito ay patunay na ikaw ay tapat at makapangyarihan, dakila sa aming mga buhay. Lord, dalangin ko po, O Diyos, na sa gabing ito, sa amin pong masayang pagtitipon, Panginoon, Lord God. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang maitaas at maparangalan sa aming mga buhay, Panginoon.
Amen.
Lord, walang ibang sentro ang pamilyang ito, Cerezo family, Panginoon, kundi ikaw lamang, Panginoon, Lord God.
Amen.
Ikaw lamang, O Diyos, ang patuloy naming itataas, ang patuloy naming itatanghal sa aming mga buhay. Lord, dalangin po namin, O Diyos, ang liwanag ni Kristo Jesus ay patuloy na mahayag, Panginoon, sa aming pamilya, sa aming buhay, Panginoon, Lord God. At ang dalangin ko po, O Diyos, patuloy mo pong pagpalain, Panginoon, ang bawat <coughs> sambahayan, Panginoon, ang bawat pamilya. Bagaman kami, Lord God, ay may kanya-kanya ng mga pamilya, pero Lord God, yung buklod ng pag-ibig mo, Panginoon, ang patuloy na magbibigkis sa amin, Panginoon, Lord God. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan. Lord, dalangin din po namin sa iyo, Panginoon, ng mga biyaya at pagpapalang ito na nasa sa aming harapan. Patuloy mo po ito, O Diyos, na pasaganain sa aming mga buhay. At dalangin ko po, Lord God, ang bawat hapag ng bawat pamilya, Panginoon, na naghanda nito, Panginoon. Lord, patuloy mo pong pasasaganain at kailanman ay hinding-hindi mo pagkukulangin sa aming mga pangangailangan. Salamat po, O Diyos. Itinataas ka po namin at pinaparangalan. Sa iyo po ang lahat ng papuri sa pangalan ng Panginoong Yesus.
Amen.
Mag-greeting naman muna tayo.
Sino may birthday? Wala. Wala ah.
Joke.
Ah, joke lang.
Para may liwanag. Mga katribo, dito tayong lahat.
Ang senior, maupo.
Oh.
Tatlo ang senyor. Tatlo ang senyor.
Tayo. Angkol, upo kayo din eh. Upo ang mga season.
<laughs>
O, yung mga bata, upo na lang din eh.
Kaya.
Bata, upo. Bata din eh.
Nasaan yung kambal?
Go there, anak. Shiraz. Shiraz.
Upo, upo kayo doon. Upo, lahat ng bata.
Lahat ng bata, upo.
Shiraz, go there. Baby, sit there, Shiraz.
Ay, andito po kami sa Tribo Cerezo.
<laughs> Ito po, <laughs> namumuno sa
Ako po ang namumuno sa Tribo Cerezo ngayon.
Isa na lang ang para
<laughs> Naka 0.5 naman ako. Punta dun.
Si
Sit down here. Sit, sit.
Hindi makita, Jeng.
Ayan.
Okay.
Bebe, doon ka.
Ayan.
Okay.
Say cheese!
Say cheese. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ano kaya?
Binilang mo na eh.
Baka mukha mo lang kita.
Hindi kami kita ni...
Oh, hindi. Naka 0.5 yan.
Ah.
Asan na kuya?
Nasa ano daw? Masama ang pakiramdam. Ay, si Jingjing, oh, nangunguna.
Hoy, ang anak nyo.
Kanino ang anak to? Kanino ang anak to? Nangunguna. Gutom na. Wow, wow, wow! Beautiful! Ang ganda. Ay, Lingay, sabi, kanino nga anak, pagkatapos na prayer, kumuha na ng kaninong anak to? Gutom na. Oh, kain na kayo.
Dahil pagkain, kaya naman
Kain na, kain na. Wala na mahiya. Okay, kain na ikaw. Kain na. Kuha ikaw kung anong gusto mo. Kain na, kain na, kain na.
Hindi kasama sa picture yung mag-asawa.
Kain na!
Ulitan, hindi kasama sina Kuya Ramil sa picture.
Kanina ba?
Hoy, ulit!
Picture!
Ulit, ulit, ulit.